Daang-daang sundalo mula sa 14 na bansa nagtipon sa Pilipinas para sa pagsasanay. Wala raw itong layuning ipakita ang lakas nila. Magbalita tayo, Simon Gualvez. Ipinuno ng isa-isa sa eroplano ng C-130 ng Amerika. Matapos ang malakas na lindol, umastang mga pasyenteng napuruhan mga sundalo. Kasama ang mga Pilipino at Amerikanong rescuer. Gumamit ng training mannequin bilang dummy patients, ipinwesto sa bunk bed ng eroplano. Ito ang inaasahan na mangyayari kapag may kalamidad at kinailangan ng malawakang paglikas ng maraming tao na may pinsala. Ngayon, dinala namin sila sa mas magandang pag-aalaga, ang ospital. Makabubuti sa atin ang pagtutulungan at pagbabahagi ng ideya. Naghahanda kami bilang isang koponan upang tumugon sa mga sakuna. Kasama dito ang murang pagtapon ng supply gamit ang eroplano sa Nueva Ecija. Mahalaga ang suporta ng eroplano sa bansang madalas tamaan ng kalamidad. Kapag nasira o nalimutan ang mga posibleng daanan, ang paggamit ng eroplano ang pinakamagandang solusyon. Ang pagsasanay na ito sa Pacific Airlift Rally 2023 ay para tansyahin ang galing ng mga bansa. 800 sundalong tumugon sa tulong sa mga kalamidad sa Indo, sa pagkatao at pang-aksyong pangkalamidad. Ang Pacific Region sumali sa airlift drills ngayong taon. Philippine Air Force ang host sa Clark Air Base. Limitado ang ating mga mapagkukunan upang maipadala ang lahat sa ibang bansa. Kaya ngayong pagkakataon, dito na lang ang venue. Nadala natin ang lahat ng tulad mo na maiintindihan at sumama sa pagsasanay ng paglikas sa aksidente. Kapag may mangyari sa rehiyon na ito, tayo ay tutugon sa ating kapitbahay na bansa. Kailangan ng maayos na koordinasyon mula sa iba pang mga partido. Linawin ng Amerika at Pilipinas, walang kinalaman ang airlift drills sa tensyon sa teritoryo. Simula noong 1996, ginagawa ito bawat 2 taon. Tulong pangkatauhan, saklolo sa kalamidad, gamit din ang barkong militar dahil sila'y handa tayong agad na tumugon at lumipad patungo sa iba't ibang malalayong lugar sa mundo. Ako, Simon Gualvez, ang iyong 1PA. Sariwang balita. Madali lang. I-click na ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga importante at dapat malaman na balita.